Pakibasa po yung unang letter.
Z.
Maganda kasi kagaya nung ano, mga hirap sa buhay, walang pampasalamin, nagtitiis lang sila. Eh ngayon mayroon. Thank you. <laughs> Maraming salamat.
Hanggang saan lang po?
Isa pang ano lang po, N, A, N, Z, H.
Okay, try ko siyang dagdagan ng konti. Kaya na?
So, malaking tulong lalo na kasi ako may astigmatism. Sobra siyang pricey kasi, tas mataas yung grado ko. Kaya pag may libre, syempre makakatipid.